Napakaganda nga ng gabi ngayon kaya naghanap ako ng maiinuman. At dito na nga ako tinangay ng mga paa ko sa Betis Guagua, Pampanga. Shoota mare, ang layo nito sa lugar ko pero dahil inuman, nakarating ako. Fiesta kasi ngayon dito mare kaya maraming tao. Ako lang naman kasi yung hindi. Dahil nga puro inuman dito, mga lasing na siguro sila kaya mukha na akong tao. Malamang ko, mag-supply ako lagi ng gin bilog dito para lagi silang lasing. Trip ko lang naman talagang makishot puno dito mga mare, kaso inaya ako sa taas ng stage.
Handa na para pasayahin tayo at tagayan ng isang matinding shot! Puno! Isa pa nga! Shot! Puno! And here she is, the one and only Miss Ginbilog!
O mga mare, alive na alive talaga mga dugo niyo kapag inuman. Naanyayahan nga ako dito sa stage para magtimpla ng gin bilog. Shoota mare, biglang sumigaw yung bata, pinapanood niya daw ako. Kinakabahan nga ako dahil baka kasama niya yung mga magulang niya, baka napapanood na yung pag-inom-inom ko. Nako, wag na wag niyo akong gagayahin, mahirap ng lubayan. Napakabilis nga ng pangyayari, may umaakyat ng green na pitchel. Sige, gusto nyo yan. Sama-sama tayong tumago sa pinto mamaya. Nagtitimpla na nga ako at may sumisigaw ng bakit walang Gatorade. Mga mare, mumurahin lang tayo ngayon. Pagkatimpla ko nga, nagtanong ako sa kanila kung sino gustong mag-shot puno. Shoota mare, marami din palang manginginom dito, parang sa amin. Katapos ko nga magpa-shot at maubos yung tinimpla ko, may dumating na maraming green na pitchel. Shoota mare, bigla akong binulungan ng konsensya ko, parang gusto kong itakbo. Pinagbenta nga nila ako ng pitchel na may libreng alak at meron daw pirma ko. Shoota mare, naisip ko ano bang halaga ng pirma ko, eh mabubura din naman to. Pero dahil nga gusto nilang uminom, wala naman silang pakialam sa pirma ko. Nag-avail lang sila para sa alak, syempre para malasing. Pagpasensyahan nyo na yung sulat ko, pangarap ko kasi talagang magdoktor bago maging manginginom.
Iba si Jean, Miss Ginbilog, sold out yung pitchel. Ibig sabihin, marami ang manginginom.
At dahil na sold out na nga yung mga pitchel, nagpaalam na ako. Nagpapasalamat nga ako sa mga tao dito sa Guagua, Pampanga. Bukod kasi sa mababait sila, malalago. Payapa naman talaga sana ako na maglalakad mag-isa pero merong pa-guard. Hindi naman sila nagkakagulo mga mare, simpleng picture lang naman. Pero dahil nga utos yon at courtesy ng nagpa-event, kailangan nilang sundin yung trabaho nila. Siyempre mga mare, iniisip lang nila yung safety ko dahil maraming nagiinuman. Pero dati kasi mare, kahit nagiinom naman ako, wala namang guard.
Nagkakaroon lang ng guard mga mare kapag palalayasin ako dahil lasing na. Pero kaya ko na nga rin to sinamang video na to mga mare dahil nababash yung mga guard sa TikTok. Hindi naman daw kasi ako famous at hindi naman ako pinagkakaguluhan, bakit O A yung mga guard? Mga mare, hindi sila O A, ginagawa lang nila yung trabaho nila dahil utos yun. Kung ako nga lang mare, maglalakad na lang ako mag-isa dahil sa amin naman walang ganito. At dito nga nila ako hinatid sa tent ng Ginebra. At dito ko nga rin na-meet yung napaka-sweet na follower. Mga mare, mababait yung mga marshal guard dahil pinapayagan nila akong magpa-picture kahit nasa tent ako. O mga mare, hindi nyo kaya yung mga Ginebra boss, tumitira din pala ng gin bilog. Shoota mare, ginawang soft drinks yung Red Horse. At kahit nga pinapakain pa ako, hindi ko naman matitiis tong mga sweet kong kumare. Pagka-picture lang naman mga mare, maliit na bagay, wag nyo lang akong uutangan. Tawang-tawa nga ako dito sa kumpare ko dahil nagpapapirma ng kalendaryo. Sabi ko nga mare, eh hindi ko naman to kalendaryo, bakit ako pipirma? Shoota mare, nasan daw ako? De wala. Lasing na ata siya mga mare at akala niya kalendaryo ko to. Sa likod ng kalendaryo ko na nga lang dapat pipirmahan. Shoota mare, sa harap ko daw pirmahan, hindi naman ako to. Naisip ko nga mare na masisira yung kalendaryo kaya sa likod ko na lang pipirmahan. Iba talaga mare ang tama ng gin bilog. Nag-avail na nga siya ng pitsil na may pirma, pati ba naman kalendaryo, pinapirmahan. Ganito mare, mga masasarap kainuman. Pauwi na nga ako at kinausap ako ni sir. Nag-thank you nga sila sa akin at syempre nag-thank you din ako dahil ang babait nila. At sabi ko naman sa inyo mga mare, yung mga guard sa paligid ko, utos lang. Hindi naman ako mag-iinarte mga mare, gusto lang siguro nila na safe ako na dadaan sa mga nagiinuman. Sayang mga mare, gusto ko pa naman makipag-party-party. Todo iwas nga sila sa mga lasing, hindi nila alam sa akin dapat sila matakot dahil lasinggera din ako.